Alam mo ba na may isang taong itinuturing na isa sa pinakadakilang santo sa kasaysayan, subalit kakaunti lamang ang nakaririnig tungkol sa kanya? Siya ay si Saint Jerome o San Geronimo. Ipinanganak siya noong taong tatlong daan at apatnapu A D malapit sa baybayin ng Adriatic. Bata pa lamang siya ay ipinakita na niya ang kanyang katalinuhan at naging mahusay na mag-aaral ng mga klasiko. Habang nag-aaral sa Roma, siya ay nabinyagan at doon niya natanggap ang malalim na tawag mula sa Diyos. Iniwan niya ang karangyaan ng buhay at nagpunta sa disyerto ng Syria upang mamuhay bilang ermitanyo. Doon ginugol niya ang maraming taon sa pananalangin, pag-aayuno at pag-aaral ng banal na kasulatan. Kalaunan, siya ay naordinahang pari at ipinatawag ng Papa sa Roma upang magsilbing kalihim ng Santo Papa. Doon niya sinimulan ang kanyang pinakadakilang misyon, ang pagsasalin ng Biblia mula sa Hebreo at Griego tungo sa Latin. Ang saling ito, na tinawag na Vulgata, ay naging pamantayang Biblia ng Simbahang Katolika sa loob ng mahigit isang libong taon. Pagkatapos lumipat si San Geronimo sa Belen, kung saan siya nagtayo ng mga monasteryo at ipinagpatuloy ang kanyang buhay bilang eskolar, guro at manunulat. Bagaman siya ay kilala sa kanyang matalim na pananalita, higit siyang hinangaan dahil sa kanyang kabanalan at katapatan sa salita ng Diyos. Si San Geronimo ay pumanaw sa Belen noong Setyembre tatlumpu, apat na raan at dalawampu. Sa ating panahon, siya ay pinararangalan bilang Doctor of the Church at pintakasi ng mga iskolar at tagasalin ng Biblia. Sa ating panahon ngayon, napakaraming ingay, tukso, at bagay na umaagaw ng ating oras at atensyon. Ang halimbawa ni San Geronimo ay nagpapaalala na ang tunay na kayamanan ay hindi ang karangyaan ng mundo, kundi ang malalim na relasyon sa Diyos. Tulad niya, na handang iwan ang lahat para sa pananalangin at pag-aaral ng banal na kasulatan, tinatawagan din tayo na maglaan ng oras araw-araw upang magnilay at mas mapalapit sa Diyos. Kung paanong ang kanyang pagsasalin ng Biblia ay nagbigay liwanag sa maraming henerasyon, gayon din maaari tayong maging daluyan ng pag-asa at inspirasyon sa ating pamilya, kaibigan at kapwa. Sabi nga sa San Mateo apat kwatro, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos.
Naway maging inspirasyon natin si San Geronimo upang manatiling tapat sa Diyos at sa Kanyang salita sa gitna ng mga hamon ng ating panahon. San Geronimo, ipanalangin mo po kami.